Ngayon, pasyalan natin itong plaza at public market dito sa Barangay Vito, Sagay City, Negros Occidental. At actually, naglalakad na ako sa part ng plaza at palengke dito sa Vito. And ipapakita ko muna sa inyo itong bagong plaza. And malapit na ito sa simbahan. Te! Oh! Ito mga upuan. Yan. Ito tayo. Yan, ito po yung plaza. Plaza dito sa Barangay Vito. At magkatabi lang po yung palengke, Tiangge. So, yan po yung papasukin natin. Meron pong entrance at merong exit, exit, entrance. Meron ding little food park. Pasok tayo sa face section. So, ito yung entrance. So, pwede mo magdala kayo ng sasakyan dito. Ito yung lakaran. Meron din dito pang wheelchair na daanan. Ito yung pang wheelchair. Lakad. Hapon na.
Ay, sir! Pili na, sir! May lison ta.
Nagkuan ra ko, nag-vlog ra ko sa mga isda ninyo.
Ah? <laughs> Okay.
Oo, mga fresh.
Ay, ma-promote atong isda.
Oh, siyempre. Oh, mga fresh oh. Yung mga fresh na isda. Meron din dito.
So, dito yan sa Vito Public Market sa Sagay. Yan, ito po yung Tiangge Palengke Public Market dito sa Barangay Vito, Sagay City, Negros Occidental. So meron din dito mga prutas, mga root crops. Ayan, dito. Ayan, saging. Yan, meron dito mga gulay, prutas. Yan. Ayan, ito yung palengke. At meron din dito ukay-ukay. Meron dito mga stall.
Kuan, na. Ang amo ipadala ni John Ria kanang kuan dito. Oh, kay kami John 1 1 1 mami.
Meron din ditong food park. Yan, yung food park. Yan.
Vito Church.
Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Rayna sa langit, paglipay, Hallelujah. Kay siya nga nahimo kang naangayan sa pagdala. Hallelujah. Nabanhaw sumala sa iyang giingon. Hallelujah. Iampo mo kami sa Dios. Hallelujah. Pagsadya ug paglipay, Birhen Maria. Hallelujah. Kay tinuod nga nabanhaw ang Ginoo. Hallelujah. Mag-ampo kita. O Dios, nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak, nga si Jesu Kristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot, nangamuyo kami.